Kompleto na. Ang suklay na lang. Asan yung suklay mo?
Ata palison ka ata palison. Atas na takaw atas. Wani may napinta may bag. Ami pink. Ami napinta may ugaw ama aman. Ami Koreano, Koreano, Koreano. Ano aman? Koreano. Ami Koreano ka mo ah.
Suklay, suklay. Asan?
Baka magipigi ka. May napinto Koreano ami pink. Yung napkin po napkin. Ah, wala dito. Wala. Aga na yari tintinta marutak man.
Sana ka, ni, yan Tintin, akala nangyari man Tintin kasi alam mo yung mga ganyan Tintin. Oh, may dugo. Tapon natin yan.
Nagagalit siya pag napakialaman yung gamit niya. Kahit anong paligo namin sa kanya, ah, mabaho pa rin.
Sige, pwede naman eh. Sinasabi si Ate Maricel, oh. Ate Tintin! Good morning!
Hindi.
Tara, tara.
Hindi kumain na.
Kailangan malinis si Ate Tintin. Ito na. Yun, liligo ulit mga kababayan si Ate Tintin.
Oh, Tin, maligo ka, Tin.
Yan, para para laging always clean.
Hmm?
No? Yan. Ya! Yan, si Yaya, nandyan na.
Halika na. Ligo na tayo.
Morning, morning, Ate Tintin.
Ligo na tayo ha. Para magiging fresh na naman. Si Tintin.
Ang bilis lang, ma, ma, ang bilis lang maano yan, madumi yan, kahit nandyan lang yan. Sa kubo.
Eh, eh, eh.
O, dito. Pasok dito.
Dito, Tin.
Yan.
Yan.
Sige, pasok. Yan. Maliligo siya. Yan. O, hubad na. Alis na yung ano, gamit. Dali. Ah, sige na. Ah, meron kang, ah, meron ka? O, dyan, ipatong mo dito. Dyan.
Meter, meter.
Arigay, ah. Patong mo. Ah, sige na. Meron ka ba? Meron? Meron ka ba? Eh, akin na. Hawakan mo muna. Ipatong mo dito kasi mababasa, oh.
Hindi, hindi na.
Arigay, mabasa. Akin na.
Hindi na. Ito na, dito na.
Halika na. Ligo na tayo.
May sinasabi si Ate Maricel. Ano ba yung Ate Maricel?
Oh.
Uh, sige, pwede naman eh. Sa, ya, sa, sa, ya! May sinasabi si Ate Maricel, oh.
Oh. Ay, halika dito, Maseng. Bakit ngayon ka lang?
Ba't di mo raw tinawag?
Nakalimutan ko na. Halika na dito.
Mura ang iti papasa to.
Mm.
Bato.
Halika na dito. Tulungan mo na ako dito.
Oh.
Oh. Ikaw mag ano, oh. Ganito mo lang siya. Tapos sabunan mo. Sabunan mo muna. Sabunan mo muna siya. Tapos kusin mo muna.
Kuskusin mo, kuskusin mabuti.
Ayun yung sabon, oh. Kuskusin mo muna.
Baon ni nam. Isang mutan kwan. Di baon ni nam niya agaw.
Kuskusin mo muna.
Ayun. Nasaan mo yung ulo? Tin, teka lang, Tin.
Tin, punasan natin yung ulo mo, Tin.
Tin. Teka lang, Tin. Punasan mo yung ulo mo.
Tin, halika. Halika. Punasan natin yung ulo mo. Punasan natin yung ulo mo. Kasi basang-basa. Bago tayo punta sa kubo. Ha?
Sige na.
Ito yung bag ko ate, oy. Ami bag.
Ha?
Ay, lagi.
Suklay yan, suklay.
Ito, suklay. Halika dito.
Susuklay mo na.
Magsuklay muna. Asan yung suklay mo?
Suklay.
Yung bag ko, ang ina mo, oy.
Ha?
Asan? Asan yung bag mo?
Yung bag ko ba?
Ha?
Asan yung bag mo? Ay! Ano? Asan yung bag mo? Saan nalagay?
Yung bag ko po, bag.
Asan? Saan mo linagay? Ah, saan mo linagay yung bag mo?
Ami ping hindi bag ko po yun.
Saan mo nilagay?
Nandun po.
Ha?
Kuya, yung bag ko po, bag.
Ito, nilalabhan.
Oh, lalabhan pa yung bag mo kasi madumi.
Oo.
Mabaho kasi.
Hindi tula yung pera mo. Oo, oo.
Oh, diyan lahat yung gamit mo.
Kunin mo na yung suklay mo.
Diba? Para malinis. Mamaya na. Lalo ba ano ba to? Saan
Lalabahan pa?
Lalabahan kasi mabaho.
lalaban pa oh. Dumi oh. Baho.
Ano ba yung ano niya? Pasador? Bakit may pasador ka? Meron ka? Mm. Sige na, doon ka na lang.
Ano muna?
Lalabahan na namin to.
Babanlawan pa ito, babanlawan pa.
Sige na, doon nga. Ibigay na pagtuyo na.
Mamaya na, mamaya, mamaya.
Punasan mo yung ano niya, yung hair niya, ate.
Ikaw yung suklay mo dyan. Magsuklay ka. Kunin mo yung suklay mo. Ta, magsuklay ka.
Nandiyan naman yung gamit mo, Tin eh. Kumpleto, di ba? Kumpleto? Di?
On, on.
Kumpleto.
On, on, kompleto lang.
Oh, magsuklay ka na, Garod.
Suklay. Asa yung suklay mo? Tin.
Nasa inyo mo kamo.
Ha?
Anong, anong wala?
Kato yung napkin to eh.
Asa na ah?
Yung napkin po, napkin. Yung napkin po, napkin. Yung, yung hindi po yung isa.
Ito. Ayan, lahat.
Kumpleto, oh.
Hindi po yung napkin po, napkin.
Ito nga oh, ito napkin mo oh. Oh. Oh, suklay mo, hanapin mo. Ta magsuklay.
Aman, amay napkin po, amay napkin. On, on.
Wala na. Ayan, oh.
On, on, on.
Oh.
Oh, ano pang?
Kumpleto na. Ay, suklay na lang. Asan yung suklay mo?
Ata palison ka mo, ata palison. Atas na takaw, atas na takaw, on.
Hanapin mo yung suklay mo.
Akat na napkin mo eh.
Suklay.
Amay baba may bag. Wani may napkin ta, may bag. Amay pink.
Um, mamaya, ta, anuhin mo
Ni- Nilabahan nga.
Ano, sikato, sikato.
Nilabahan. Oo.
Amay napkin ta, amay ugaw, ama, aman.
lalabahan mamaya.
Amay Koreano, Koreano, Koreano. Ito maman, Koreano.
Ano?
Anong kulang pa? Anong kulang?
Anong kulang mo?
Ami Koreano ka mo ah!
Anong kulang?
Suklay, suklay. Asan na?
Baka magipiki ka!
Ha?
Suklay na lang.
Ami napkin tong Koreano, ami pink! Yung napkin po, napkin!
Hanapin mo sa kanya.
Ah, wala dito! Wala!
O, puntahan mo. Hanapin mo sa kanya.
Napkin yung napkin mong ano? Gamit-gamit na yun eh. Kaya tinapon ko na.
Hindi sa akin yun!
Marumi na eh. Kaya okay-okay lang sana kung...
Aga na yari, tintinta marutak man!
Ni... Nantin, agala na yari man Tintin kasi alam mo yung mga ganyan Tintin. Oh, may dugo. Itapon na natin yan. Hindi maganda.
Imabli man Tintin.
Hindi, eh, hindi tasalatan to lang ng dad, papalitan na ni Daddy Frankie. Kasi gamit mo na yun eh, kailangan itapon na. Ha? Mm. Tinapon ko na kasi marumi na eh. Hindi na po kasi siya nakasealed kaya itinapon na namin. Ah, ano, repack, ano siya, natanggal-tanggal na, marumi na.
Nagaga- nagagalit siya pag napakialaman yung gamit niya.
Mm. Eh kasi
Pero okay lang, explain lang na maigi. Later on, alam naman niya yung ginagawa natin is para sa kanya. Ngayon lang mga kababayan, medyo sinusumpong siya ngayon. Nagagalit siya kasi kahit anong paligo namin sa kanya, uh, mabaho pa rin. Dahil po sa ano, dahil po sa mga gamit niya, mga bag niya na sobrang mabaho. <clears throat> Kaya nung pinaliguan namin, siya naman siningitan ni Kuya Rizky na uh, labhan yung mga bag, yung mga gamit niya. Kasi hindi niya na po alam yung nangyayari, bawat pulot niya, siksik sa bag. Kaya yun yung mabaho. Kaya yun ang strategy ginagawa namin. Pero explain lang naman, maintindihan din niya later on. No? Ganyan lang po yung uh, pag-aalaga natin. May mga time po na nagagalit sila, pero paliwanagan pa rin maigi. Pero pag napainom na natin ng uh, gamot yung mga yan, mga kababayan, is magiging okay na yan. Hindi pa lang natin nadadala ngayon kasi inuuna natin si uh, Junjun and then sunod po si Ate Tintin. At the same time, hinintay din natin ang schedule about sa kanyang tatay, no? So, okay. Pa, tapos pakainin natin.
kasi kasi yung mga ginagamit niya, binabalik pa niya sa bag niya eh.
Tin! Ah?
Yung mga napkin.
Itapon natin kasi madumi.
Mm.
Ha? Mad- madumi kasi yan, Tin.
Mabaho na kasi yung iba, Tin. Mm-mm.
Ibasura na natin.
Unti-unti nyo kasing kinukuha. Ha? Upo ka dito, Tin. Upo ka dito. Upo ka. Upo ka, upo ka. Para mapag-usap tayo maayos. Okay. Ano ba hinahanap mong gamit mo? Ha?
Oh, ito yung suklay mo. Oh. Magsuklay ka na.
O ayan, inugasan. O, sige, magsuklay ka.
Akong paano pa, kami gamit ah. Hindi bala lang.
Ha?
Nag-shampoo siya, ate. Very good. Bukas, te, pagka naligo siya, babawasan nyo pa rin.
Tara sa masasabon, Biko.
Huwag nyo na ipapakita ulit. O, sa'yo na yan. Kain ka na. Kainin mo, ha. Tanggap ka ng tanggap. Tapos siksik mo na isiksik sa abubot mo.
Takwira na tan, takini nagagawin sirio.
Ang dami rin niyang P H L, kuya, oh.
Ha?
Mga P H L.
Oo, yung mga binibigay sa kanya.
Sub no Pilipinas tan.
Panlinis yan eh.
P H Care?
Oo.
Panlinis saan?
Takutan, masong na, masong.
Panlinis sa ano.
Takrostelya.
Ha? Ah,
Panlinis. Ma-, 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 mapalinis siya.
Inakabisi kan kay nani.
mapalinis siya.
Oo.
Manok animal.
Ang problema, wala talaga, hindi niya talaga alam.
Tatura ka ba, tura ka ba? Tako irigilo.
Gusto niya, walang masasayang kapag kaya gaya ng napkin na ginamit niya, itatago pa niya.
Pauni na masong tumanasa ni ma. Koreano.
Mm.
Kaya ako na tinatapon.
Kaya namamaho.
Koreano, Koreano, Japan. Koreano. Koreano.
Bigay daw ng Koreano.
Wah, ito mana eh.
Koreano.
Yung bag lang naman niya mabaho, mga kababayan. Ng... Pero si Ate Tintin, okay naman na.
Ay, agi katan matasabon ni ke.
Kasi araw-araw pinapaliguan ni, ni Ate Feli yan.
Tapato Koreano, kamu Koreano.
Huwag po kayong mag-alala, mga kababayan, no? Ah, paalala ko lang po sa mga bago pa lang sa aking channel. Ate, dito ka upo. Papaalala lang po ako sa mga bago pa lang sa aking channel. Ah, ang nagpapaligo po sa alaga natin na babae, si Ate Feli, no? Pagka yung lalaki, kami naman po ang nagtutulong-tulong pag lalaki. Pero pag babae, si Ate Feli, no? Ayan. Kaya wag po kayong mag-isip, wag po kayong mag-alala. Ang Team Daddy Frankie ay nagtutulong-tulong, gumagawa ng mga bagay-bagay, paraan para matulungan. Pero gaya ng aking sinabi, may mga schedule din po sila sa pagamutan at hindi po pabigla-bigla, no? Gaya po ng uh, ginawa namin kahapon, si Kuya Junjun, uh, bali second time kahapon, and then uh, third sa twenty-one naman. Ganyan lang po, step by step. Gaya din po na nangyari kay uh, uh, Ate Lisa, and then si Ate Maricel. At aawa ng Diyos, mga kababayan, unti-unti na pong bumabalik sila sa normal. After that, maibabalik natin sila sa kanilang mga pamilya at uh, sila ay makakapamuhay na po ng maayos kasama ang kanilang anak, kasama ng kanilang mga pamilya, no? Kanya nga lang yung aking sinasabi, uh, kailangan ng mahabang pasensya at malawak na pag-unawa, pagmamahal. At syempre, sa tamang tulog, tamang pagkain ang dapat iukol, ibigay natin sa kanila. Kaya una, nagpapasalamat ako kay God kasi always andyan po kayo na nakasuporta sa amin.
Matagusawa dito ko, tilara ko ya.
Dahil hindi po magagawa ng Team Daddy Frankie ito, mga kababayan, kung wala ang suporta ninyo at gabay ng ating Panginoon.
Ah, sali.
At syempre, salamat din sa aking team, sa aking mga kasama, na there's so many time na wala ako, gawa ng mga lakad ng uh, inyong lingkod, is nagagawa pa rin nila yung mga trabaho na, na maalagaan itong mga alaga natin dito. Actually, mga kababayan, marami pa po na nagme-message sa amin na gusto nilang ipa-rescue, pero syempre, uh, hindi natin kayang sabay-sabayin. Gustuhin ko man, mga kababayan, na kunin lahat, pero hindi kaya talaga ng power. Kaya pinagpipray namin na sana tuloy-tuloy lang na nandyan kayo at uh, i-share lang yung videos natin para mas marami pa tayong matulungan. Pag naging okay na at naibalik na siya sa kanyang pamilya, makaka-rescue na naman tayo ng iba.
Tako ira ya bag.
Pero loobin sana ng Panginoon na lumaki yung company natin, maging maayos lahat, para mas makadagdag pa tayo, no? No? At saka sa ngayon, syempre, uh, hindi basta-basta ang mga ganitong alagain kasi magastos din. Kaya hindi natin pwedeng kunin yung mga bagay-bagay na hindi natin kaya. Yung kaya lang po natin pangatawanan para hindi tayo malagay sa alanganin. No? So, thank you sa aking mga kasamahan, sa aking team. Thank you talaga.
Tulungan to ka kang animal eh.
Kumain na to.
Opo.
Mm. Tapos yung lunch nila i-ready mo, ha?
Kwenta may sa eh.
Inom ka muna ng tubig mo, tubig. Tapon mo na yan, yung pads. Nagamit na eh.
Akin na, tapon na natin kasi ma mad madumi na ha?
Oh, bigay mo kay ate, gamit na yan, marumi na yan. Sige na.
Yung, ma yung mga madudumi, akin na.
Bibili ng bago. Oh, yung madumi, ibigay mo. Ayan, oh, gamit na.
Ayan.
One time to use yung ano, yung takip sa pipi. Ha? Pag naitakip na sa pipi, pagtanggal, tapon, ha?
Tako ira ya gamitan. Nasa mula aso si amay laki.
Oo. Oo.
Mm.
Oh, sige na, kain ka na. Oh, tapon mo na yan. Huwag kalat-kalat yung ano, ha, yung maskara ng pipi, ha? Ilagay sa ano, tamang disposal. Kasi nakakahiya pagkakalat-kalat yung mga takip-takip.
Alaman ta Koreano. Baon na.
<laughs> Huwag magmuratitin, bad yun. Na? Oh, drink more water. Ganyan lang siya mga kababayan. Nagsasalita, sumisigaw, pero hindi naman siya hindi naman siya naninira, hindi naman siya nananakit.
Dito talaga na. Nasa kabal.
Kunting tiis na lang, Ate Tin, ha? Kunting tiis na lang, ha? Pag nakainom tayo ng gamot, nakainom ka ng gamot, magiging normal na, ha?
May kami kanta tadi may karo ya.
Makakasama mo na yung anak mo, okay?
Hmm.
Oo. Namimiss ka na ng anak mo.
Ya, itu itu.
Ano pangalan ng anak mo, Tin? Ano pangalan ng anak mo?
Hmm. Sige, kain ka muna.
Nga sumpala naman, terkait terkait naman.
Pero di hamak na mas maganda yung sitwasyon niya ngayon kaysa yung una naming nakita to mga kababayan.
Sumpah mo kanto. At ako na gamit.
Kung saan-saan na lang talaga siya natutulog.
Wala na kaya malanda. Abi ko.
Tsaka hindi regular yung kain niya. Pero ngayon medyo tumataba na rin siya.
Ba, bilang. Kung gamit sa ito.
So yun mga kababayan, maraming maraming salamat po.
Naman ito na ito ata. Tigil Ito ba ni malalang?
Pansamantala po ako'y magpapaalam sa inyo, no? Magandang uh, buhay po sa atin lahat mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao. Ganon din po sa mga kababayan nating O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Bye-bye po. Tin! Bye-bye tayo, bye-bye. Picture tayo. Yan. Bye-bye tayo, bye-bye muna. Tin, bye-bye. Ayan.